Hello po, M P L P po, welcome back. Isa po ba kayo na may inaatake palagi ng acid reflux o yung tinatawag na ulcer slash GERD? Kung kayo po ay <laughs> merong ganyan, hindi po kayo nag-iisa dahil ako din po. Pero controllable ko na po at manageable na po yung akin kasi pinag-aralan ko pong mabuti <laughs> ang aking tiyan kung sa anong pagkain po natitrigger ang aking sikmura, kung ano sa anong pagkain natitrigger si acid reflux. So itong video na ito, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga pagkain mas nakaka-trigger sa atin. Pero disclaimer lang po, maaaring ang mga pagkain ito ay sa inyo ay hindi nakaka-trigger, pero sa akin nakaka-trigger. Pero generally, ito po talaga, nakaka-trigger po talaga ang mga pagkain na ito. Una, creamy foods. Ito yung mga pagkain merong gata, merong gatas, o mga cooking cream. Naku, masasarap pa naman yung mga salad sa Pasko, no? Ayan. Nakaka-trigger po yan. So, hindi naman sinasabi na bawal kumain. Pero, minimal na lang po konti. Kung dati ay isang mangkok kakainin natin ngayon ay mga isang kutsara na lang at least, no? Nakakain pa rin. Pangalawa, yung mga pagkain oily foods tulad ng mga lechon, adobo. Yan, nakaka-trigger yan. Nangangasim po yan sikmura natin. Maaring hindi mo mapapansin sa, sa simula, pero, ayan, silent. <laughs> Nagtatrabaho si acid ng silent. Kaya pag, pag umatake, ataking atake. Talagang bonggang atake ni acid reflux. Pangatlo, yung mga, uh, yung chicken po. Nakaka-trigger po ng acid reflux ang chicken. Hindi ko alam kung anong meron sa chicken. Basta, napapansin ko guys, kasi nagle-ledger ako eh. Meron akong diary. Meron akong diet diary kung anong kinakain ko, sinusulat ko. So, napapansin ko, sa tuwing kakain ako ng manok, either sabuan ko man or adubuhin o anong klaseng luto, umaasim yung sik- sikmura ko. Grabe, grabing asim ng sikmura ko pag manok. Pangapat, bawal po tayong kumain ng chocolate kapag ka inaatake na tayo dahil parang pagkakain po tayo ng chocolate, umaakyat po yan dito. Experience ko na po yan. Chocolate or anything sweet, bawal po tayo. And yung mga spicy foods, mas lalo na yung spicy, spicy foods. Tulad ng mga, naku, sarap pa naman kainin yung mga kimchi. O kaya yung mga pansit canton na chili mansi, spicy, no? Sarap-sarap pa naman kainin yon. Kaya stop muna guys. Stop talaga sa spicy foods. Kung mahilig kayo, nako, bawal po. Yung mga kinilaw, yung mga kinilaw isda, kinilaw na mga, mga seafoods, bawal po tayo dun sa mga kinilaw kasi may vinegar, may lemon yun. So, bawal po tayo dun, no? Nagtitrigger po si acid reflux. So, alam mo na si acid reflux. Medyo.
At bawal na din po tayo guys sa mga soft drinks o soda drinks. Well, etong napapansin ko guys, kapag uminom ako ng Sprite, seven Up, Coke o Pepsi, nako, ang bilis ng akyat ng asim, ng, ang bilis, ang bilis ng asim aakyat. Natitrigger agad-agad si ano, si acid reflux. Kaya iwasan yung Sprite, Pepsi, at saka Coke, at saka seven Up. Pero napapansin ko, kapag uminom ako ng Mirinda Orange, guys, yung Mirinda Orange ha, kasi yung Mirinda, dalawa yata yung flavor. Dito sa Saudi, dalawa, may citrus. Yung Mirinda na citrus, medyo maasim yon. Yung Mirinda Orange, yun guys, mild din siya, hindi natitrigger ang ano ko doon. Mm, ang aking acid. So, hindi natitrigger si acid sa Mirinda Orange. And, bawal na po tayo guys mag-isip ng kung ano-ano kapag merong acid. Kasi napapansin ko, pag lagi ako nag-isip ng mga kung ano-ano, yung lagi kong iniisip ang future, lagi akong natatakot, na anxious, nai-stress po ako, parang sumasakit yung dito ko. Hindi ko lang alam kung psychologically effect, pero yes, ayun sa nababasa ko sa research ko, nagpo-produce ng maraming acids kapag masyado po tayong stress sa pag-iisip. Okay, ayun. Kulang sa tulog yun. Nagpo-produce din daw ng na, ano, maraming acids. So, ano ang ginagawa ko? Kasi matakaw tayo sa pagkain eh. Kahit anong gawin pa natin, matakaw talaga tayo sa pagkain. Kahit sabihin na natin nag-iingat tayo, matakaw talaga tayo sa pagkain eh. Kakain talaga tayo at kakain. So, ang ginagawa ko din, hindi naman maiwasan. Hindi ako kakain. Nag, nag, ano ako, nag self-discipline ako, kumbaga. Tapos yung mga kasamahan ko sa trabaho, nakikita ko, sarap ng kain, kung ano-ano mga kinakain. Kumakain pa rin ako guys, pero meron ako laging handa na Gaviscon or antacid. So kahit anumang antacid, it will help guys. Kakain ako, kakain ako. Tapos pag mamaya, pag may napansin ko na, ayan, ayan na, parang, parang didighay na ako. Ayun, iinom yan ako ng antacid. Gaviscon po ang antacid ko dito. At muntik ko na makalimutan guys, nga pala, ang kape. Mataas sa caffeine. Nako, anything, any drinks and food na may kape, may caffeine, bawal po tayo dyan. Mabilis po ang akyat ni acid niyan sa kape. Lalo na yung mga instant coffee, Nescafe, mga ganon, kung ano pa yung mga klase-klaseng brand. Kahit na sabihin mo po na yung gold coffee daw, kasi ano, mababang caffeine, may caffeine pa rin yan. Nagtitrigger pa rin po yan ng acid. Subok ko na yan. Kahit yung gold o hindi gold na coffee, subok ko na yan, nangangasim. Alam, Sa next video, pag-usapan natin kung ano lang yung pwedeng kainin. Okay, so for now, that's all for today. Thank you for watching M P L P, My Poor Life in Philippines. Pero nandito ako sa Saudi. Bye!